So, what's up guys? Uh, ito nga pala. Meron tayong i-unbox ngayon ng mga paputok. So, ito. Ayan. Ayan. So, ayan. Kakakuha lang natin ito kanina. So, shout out sa boss ha, nagbigay na ito. Ayan. Unbox natin siya. Oh, ano tong mga laman na ito? Ayan. Unbox natin. Ito yung mga paputok. Ayan. So, dito sa plastic na to, nakikita nyo naman, ayan. Sobrang dami nila. Buhol. Ayan. Ito ang batibot. Ayan. Trip na trip ko tong batibot na to kasi kahit maliit to, maganda yung pinaka-fountain na ito, mataas din. So, ayan. Ang ganda ng packaging nila. Ayan. Iba-iba yung kulay niya. So, ayan. Isalonga Pyrotechnics ang mega. So, yun. Meron tayo na itong forty-four pieces yan. Kinuha natin na. Para one to sawa tayo, diba? <laughs> Yan, lagay lang natin dito. So, yan. Sakto siya. forty-four pieces. So, yan. Diba? Ganda na nila tingnan. <laughs> Ang dami niyan, guys. One to sawa ka talaga dito. So, ayan. Ayan ang batibot natin. Silver fountain. Sulit to kahit maliit. Ayan. So, ito naman. Buksan natin to. So, alam nyo na to. Gawang Dreamlight. Ayan. Whistle bomb. Wait lang. Kuha lang tayo ng gunting. Solid ngayon si Dreamlight. Dati Conde yung kinukuha natin na whistle bomb. Ngayon, Dreamlight naman tayo. Ayan guys. So, ayan. Wala yung ilaw natin. <laughs> Nag-overheat daw yung cellphone. So, okay lang yan. So, ito yung Dreamlight. Ayan. Whistle bomb na Dreamlight. Para na rin siyang Conde. Nakita ko na siyang pumutok. Solid din. Saka yung whistle niya medyo mahaba din. Ayan. Legit na Dreamlight to. Kasi meron din mga peke na ito. Ayan, may mga peke rin kasi ito. Kaya ingat-ingat na lang din tayo sa pagbili nitong Dreamlight brand. So ayan, one hundred pieces yan guys. Ayan, magtusawa rin tayo dyan.
Marami-rami rin to. So, ito yung Dream Light. Yeah. Okay na yung cellphone natin. Hindi na nag-overheat. So, ito naman, buksan natin itong mahaba na to. Kung anong laman niya. Uh, ngayon lang tayo nakapag ano ngayon, nakapag-unboxing kasi sobrang busy natin ngayon. <laughs> So, ito nyo ang ito, meron na tayo na ito dati. Ito ang Victory Lights. Ayan. Gawang Phoenix Fireworks. Ayan. Meron lang tayo na itong apat, pero dadagdagan pa natin yan. Ayan. Apat tayong Dreamlight dyan. Ay, Dreamlight. Phoenix Fireworks na Victory Lights. Ayan. Apat na piraso yan, guys. So, um, kulang pa yan, guys. Abangan nyo yung mga next video natin ng mga unbox ng paputok. Mga dadating pa tayo. Ayan, lagay lang natin dito para makita. Yan. So, ito. So naman is, ano, lagay natin yung ano, ito yung pinakagusto ko dyan. Ito ang gusto ko dyan. Itong gawang for sure. Ayan o, bago na yung taketa ng for sure. Higad. So ayan o. Solid yung pagkapak na ito. Ito talaga yung gusto ko dyan eh. Ayan, ang Higad. For sure fireworks. Ayan, legit yan. Kasi bago na yung taketa nila ngayon. So hindi na yung katulad ng last year. Ayan, dahil meron tayo na itong limang piraso. Ayan, meron tayo limang piraso for sure. So ito, wala yung taketa. <laughs> Pero for sure pa rin man yan. Siya pa rin yan. Nakalimutan lang siguro lagyan. <laughs> Ayan, for sure. Ito pa, for sure. Yan. Isa pa. So, ayan. Ayan, guys. So, ayan, kompleto na yung unbox natin ngayon, guys. Naka-unbox na natin silang lahat. Hmm.
Yung Higad, Batibot, Victory Lights, saka yung whistle bomb natin na Dream Lights. So, yan lang guys. Abangan nyo pa yung mga next video natin na ito. Mga unbox pa natin na paputok. Abangan nyo lang yung mga susunod na stash na ipon natin. So, yan lang guys. Subscribe na kayo sa mga di pa nakasubscribe dyan para updated na tayo sa mga next video natin. Yan lang guys.